A month ago pumunta to dito. Paralyzed yan. Paralyzed. Ano yung hindi gumagalaw nung unang pumunta?
Hindi.
Halos parehas, hindi masyadong naangat talaga.
Nagaganyan niya lang yun yung ganun-ganun.
Daliri lang gumaganon, konti lang.
Wala sa, sa kanya nakita?
O normal lahat.
Ano lang, nakita.
Oh, nagpa-MRI pa kami.
Ano nakita?
Wala din. Una ito lang po, tapos unti-unti dahil parang mali kasi ako parang binibi ko siya, eh, umasa ako sa binibigay na gamot.
Hmm.
Pasok mo ulit dito, sir.
Depende sa ano, sa reaksyon ng katawan mo. Hindi siya, hindi kasi pare-parehas eh.
Kahit dito na lang po muna siya.
Ah, dito lang.
Ah.
Yung depende tayo sa reaksyon ng katawan mo kasi may isipin natin kung yung tutuluyan ng
Dahan-dahan, sir, ah.
So, game. So, good morning po sa lahat ng customer natin. Angas, no? Ma'am, galaw-galaw mo nga yung paa mo, ma'am. A month ago pumunta to dito. Paralyzed yan. Paralyzed. Pag kinurot ko, may nararamdaman ka na.
Mm, mm.
Nung first time na pinunta nito, dinala dito, di ba kinukurot ko, wala pa. Tapos nung sinampulan,
Umangat yung paa. Oo.
ay sorry. Taas mo nga, taas mo nga to.
Ayan, ayan. Di, niya, di niya nagaganyan dati.
Mm.
Ikaw may gawa nun?
Ay, yung kaliwa, yung kaliwa din.
Yung kaliwa, yung kaliwa.
Oo.
Ano yung hindi gumagalaw nung unang mong punta?
Hindi.
Halos parehas, hindi masyadong naangat talaga.
Nagaganyan niya lang yun yung ganun-ganun.
Daliri lang gumaganon, konti lang.
Na paano ka ba?
Unti-unti lang, eh.
Nausog.
Hindi nga, napacheck up na to?
Opo, napunta na ako sa iba-ibang ospital, marami na.
Ano sabi?
Walang makita, okey laboratory din.
Ah, okay. Siya yung, naalala ko na, wala sa, sa kanya nakita?
O normal lahat.
ano lang, nakita.
Oh, nagpa-MRI pa kami.
Ano nakita?
Wala din.
Ang normal mo, di ka na makalakad eh.
Kaya nga po, eh. Una ito lang po, tapos unti-unti dahil parang mali kasi ako parang binibi ko siya, eh.
Hmm.
Umasa ako sa binibigay na gamot kasi akala ko yun yung s tamang ano.
Hindi. Nagkamali ka na ng mga posisyon nun, kaya lumalala na siya ng lumalala.
Hmm, lumala dum nagulat ako pati 'to dumamay na siya.
Mhm. So ilang ta- buwan ka ng ganito? Taon na?
Taon na, taon.
Uy, kala ko ba six months lang to?
Two years na.
2021.
Hmm.
Bagong taon daw nag-start, sabi ni sir kanina sa akin.
Hindi, bagong taon na talaga hindi na ako makalakad pero
Mm.
Uy, two years ka ng ganito?
Mm.
Inunti-unti nga daw siya.
Mm.
Buti nga ngayon sir, nakakaano-ano na siya eh.
Hmm, gabay-gabay na ako.
Pwede na yun.
So, ayun, marami na silang napunta na manghihilot, na mga PT. Nag-PT ka rin ba? Hindi, no, hilot-hilot lang, no?
Hmm, hindi po. Opo, hilot lang.
Hilot.
Doktor din sir.
Doktor. Yun, tapos ano na pa mga napuntahan mo?
Albularyo.
Albularyo.
Sa albularyo may nakita?
Oo.
Kasi, inano namin na, yun nga, kulam, ganun.
Ano daw
Inisip din namin na kinulam siya.
Kaya kong i-detect pag may kulang.
Ayun.
Kaya. Wala.
Wala na.
Una ako na kayo, wala. Una, may ginawa to sa MRI. Di ba sabi sa'yo, ano, wag na, baka malaman pa nila yung mga ano natin eh. Alam natin eh. So, trabahuin na lang natin to. Palakarin natin si ate, two years paralyzed. So, yung nakikita nyong movement na yan, yung mga galaw-galaw na yan, wala yan ang dinala sa amin. Literal na binubuhat. Tapos, ipopost, i, i, ano na lang namin, i, ayun, i-consolidate na lang namin yung iba nilang video dun sa videos namin, ha? So, God bless sa lahat. Check natin to. Sige, te. Tagalog. Tingnan nyo, ha? Tenda pa.
Kaya,
Gitna, gitna.
Para kang uod. Tapos normal ka sa MRI. Uy, dandan naman. Ito naman eh. Ice cream. <laughs> Pogi, tagal mo t-shirt ng asawa mo.
Si John Paul natutulog oh.
So marami nang nagastos dito.
naubos, doon naubos yung pera namin, sir.
Opo.
May ipon kaming
Yun, sige, okay lang.
Saan doon naubos yung pera namin ipon?
Daang libo na ubos. Nagkautang-utang pa.
Parang ganun, sir.
Anong trabaho mo, Pogi?
Ano lang naman, ah, tawag dito.
Service ko.
Walang lang. Walang lang. Pag service crew, service crew. Ang hirap ng trabaho nun eh.
Hmm.
Ano, sir?
Mm.
Ikaw, be, anong trabaho mo?
Parehas po kami.
Cashier.
O, di ba mas maganda?
Cashier, service crew.
Cashier po. O, kaysa cashier lang. Para naman natin... Kami nga manghihilot eh.
Ikaw ano trabaho mo?
Manghihilot.
Ha?
<laughs> Dating habal. Shout out sa mga ano dyan, sa mga Team Aswang, saka sa mga rider.
Rider.
Ingat kayo ha. Ma- ma- maputik. Magpalit kayo ng gulong.
Sana makalakad na to, sir. Kasi para dalawa kami nagtatrabaho, makapag-ipon ulit.
Hindi ako yung magaling dito. Pag pupunta kayo dito, magdasal kayo. Kuha yan. Paul, unan.
Uy, unang
Lo, gago. Unan, uy. Tulog na tulog ah.
Kitang-kita ka dito. oh.
Okay, game. Game, tama ka.
Ito mo.
Bomba, isa-isa. Marvin, ikaw muna. Babaw nito. Lakad talaga to.
Hindi natin ito mapapalakad ng one shot. Kasi na, nakalimutan niya na yan for two years, nakalimutan na ng katawan niya kung paano maglakad ng normal.
Mm, parang yun na nga rin yung inaano namin.
Pero once na maibalik natin yan at nawala, nag zero-zero yung manhid niya, yung susunod niyan, Pogi, promise.
Solo.
Matututo kang magdasal kung hindi ka marunong magdasal. Papasalamat ka talaga sa Diyos.
Dalawa agad. Ugat lang.
Betas mo kami.
Joe! Harap mo lang yung ulo mo kay sir, ma'am. Yan.
Sa pa. Pumasok, putang ina.
Kanina pa ugat. Ang jump yan.
Kay Lloyd nga.
Saan?
Pag ako nakatulog ngayon, pangako ko sa sarili ko.
Hmm, ugat lang, ugat lang.
Di ako gigising.
Be, yung talampakan mo, mahina pa yung pakiramdam.
Ano, pag ikaw hindi nagising
Hmm?
Mahina pa pakiramdam yung talampakan mo.
mamaya.
Mm.
Be, oh. Mahina?
Nararamdaman ko.
Ha? Mm. Ito.
Hmm.
Mahina?
Hindi, okey na.
Hindi, baka mahina pa eh.
Hawakan mo! Hawakan mo para di maka...
May kikiliti na.
Tara.
Hawakan mo.
Ito, be. Be. Ah, ano na yan. Check natin, be. Wala na. Ayan na, nagpapawis-pawis pa, oh. Hmm?
Pwede ang full pawis eh.
Oo nga, no.
Maya maya pa yan. Hmm. Te, nakikiliti ka, te?
Mm.
Hindi, baka ano eh. Baka makapalagi.
Ugat.
Mm.
Pumasok.
Pipihitin na nito mamaya-maya. So, unahan ko na kayo. No advance payment, ang checking and booking.
Nabuhay.
Libre yun. Pwede kayo mag-book online. Please sa mga pupunta dito, lalo na kung alam nyo naman pahirapan yung case nyo. Huwag nyo sa akin iasa yung sakit nyo, magdasal kayo. So, paano? Diyan muna kayo. Ah,
Hit na!
Ma'am, lagay mo to sa ano mo.
pipihitin muna namin, ilalak natin.
Sa ilalim ng mukha mo.
Please, walang advance payment. Kung mag-advance payment kayo kahit kanino, i- idiretso nyo na lang. Pampagawa natin dun sa kabila. Para maganda facility natin.
Number mo! Number mo! Number mo!
0916-891-2354. Yan yung number ko, sa kayan lang po.
Yun, nag, ano, nagka. Engkanto.
Hindi ka siya ganun.
Malalaman natin yan kapag inuwi.
Ang hirap niyan pag ano eh, yung siya yung, di pa siya inaantok tayo inaantok na no. <laughs> Ang hirap eh.
Dito ma'am, kabila.
Malamig ba, binti, bin?
Konti.
Woohoo!
Dami.
Sarap ah.
Uy, tangina.
May balong ka dito.
Parang sarap magpaganyan ah.
Uy, hindi advisable kapag wala ka nararamdaman, mas
Oo.
Ayan.
maganyan ka.
Dapa ka ate. Dapa ka, ma'am.
Dapa ka ma'am, tignan natin.
Yung tulungan. Sige, madam, subok. Madam, tiyaya ka nga, madam.
Eh, baka di na nakukuha.
Uy.
Dapa ka nga, madam.
Ayan. Huwag kang mawak.
Gapang ka.
Wag.
Ano, maging sadako yan mamaya.
Sige, lock. Si, mag-jacket ka lang pala si, mukha ka ng lalaki.
Mga lapat.
Dapat eh. So sabi ng asawa, kahit daw upo, hindi magawa. Yung ikot kanina, nakita nyo naman kung paano umikot. Tinulungan pa ng asawa. So ito yung mga update.
Wala kami.
Madam, walang tutulong sa'yo ha. Dapa po kayo.
Si madam yung nandiyan, yung scolio mamaya na lang daw.
Hmm, ayaw.
Napagod na.
Nag, ano na sa Ang aga nila madam oh.
Pagod na.
Yeah.
Ilan?
Yung, yung nurse ay late.
O, padapain natin. Pumasok yung mga Madam!
Sir, pero ako ng ballpen dyan. Ayun dyan.
Nag-struggle pa sa pag-ikot. Tihaya po kayo, madam. Nang walang tutulong. Kahit tihayang ganun, nahirap pa dati.
Oo, kasi maano, masakit sa likod, eh.
Ngayon.
Ah, magaan siya.
Sige. Hindi daw to nakakaupo. Madam, tagilid, harap ka sa asawa mo. Sige, upo.
Ah.
Upo.
Bumangon ka muna.
Bawal?
Hmm.
Suot mo na siya, Dan.
Ano, Pogi? Saya na? Ako po hindi. Hmm, ano? Sige, cut muna natin. Pagbibisi muna natin. Ang iyakan. Iyak to. Kalma lang, di ka pa magaling.
Madam, kape daw.
Ilan taon ba siya ninakaw po ng ganun?
Ay, hindi pa kami tapos, ma'am, oh.
Oh, ano, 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 kalma! Kalma, relax lang, di pa yung naglalakad.
Magtatatlong taon na yun.
Hmm, tama, biglang lumalim yung boses. <laughs> Miss ka. Ano, happy?
Sobra.
First session. Yung nakita mo, pinakita mong video, sample. Sige, Pogi, huwag muna natin, ano, paupuin muna natin doon. Para dumaloy lalo yung dugo.
Cut ko na to.
Hindi, wag.
Si Cardo.
Kiss, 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 kiss. Oh, ano? Um, iiyak yung dalawa eh, oh.
Bakit?
Iiyak sila eh. Nung pagkaupo niya, nagulat silang dalawa. <laughs> Ah. Oh, pagpahingahin muna natin, syempre. Two years pala tong paralyzed. Akala ko naman six months.
Two years.
Tagal na.
Magtatatlo na yun, sir. Yun.
Thank you so much.
Ulit no? Magic. So, dyan muna kayo. Pagpahingahin muna natin. Hayaan muna natin dumalo yung mga dugo. Pinipis na.
Ano? Lalong lumakas, no?
Hmm. Hindi na siya hindi na siya malamig.
First session pa lang po yun.
Hindi na, uminit na.
Hindi pa, hindi pa, kaya pa kita pinaupo, be. Para yung dugo mas lalo pang bumaba.
Tsaka parang hindi na naman yung mga paa mo.
Diyan.
Hindi na siya.
Alis mo siya kanina?
Nama, parang namamanas ng konti.
'Pag nas matagal ako nakaupo, namamanas.
Oo nga, boss. Ayan oh.
Manas to kanina?
Oh.
Hmm.
Oo.
Di ba?
Lumulubo lang siya pero hindi lumulubog.
Hindi siya lumulod.
Hindi, be. May konti pa dun sa labas.
Parang mataba, pero
So, dyan muna kayo. Overwhelmed na tayo masyado sa improvement. So, God bless po sa lahat. Wala pang tulog yan. Marvin, dito ka. Japol, dito ka. Tatayo tayo, titingnan natin. Ha? Pag hindi kaya, huwag pipilitin, ha?
Ah.
Pag hindi kaya. Paul, dito ka, Paul. Sige, ikaw bumelo sa akin. Sige, tayo. Ang gaan pala ito tayo eh.
Kasi kaya niya naman tumayo, sir. Makakabuelo naman siya.
Isa pa nga.
Sige po, dahan-dahan. Bawal, i- bawal to ibagsak ha.
Dahan-dahan ma'am, huwag babagsak.
Bawal ibagsak. Kasi yung spine na inayos natin, pwedeng magdikit-dikit yun pag lagi mo siyang binabagsak.
Ini
Ha?
Iniingatan ko talaga.
Ganyan talaga siya kabilis tumayo.
Hindi. Simula lang ano na nasampulan.
Ah, yung ano nung una.
Mm.
Pero dati hindi talaga ganyan.
Hindi talaga.
Di talaga nakatayo.
Hindi ko kaya.
Laylay eh.
'Pag tinatayo niya ako, yung kalahati nito talagang umaano, tumutumba.
Hmm.
Hindi kayang i-ano.
Gumaganon daw si ma'am pag tumatay, pag sumasandal sa pader.
'Yan, gumaganyan talaga.
Mm.
Kaya mo sumandal dyan?
Siguro.
Nung pagkatapos ng nasample, nakakasandal ka na sa dingding? Hindi pa.
Hindi ko pa na-try pero kasi nakakalakad na ako ma malamang.
Nailang ako.
Paul, kailangan ko ng mga lalaki, Paul. Okay. Sige, tayo.